Ang Mahal na Araw ay isang panrelihiyong pagdiriwang sa Kristyanismo na nagpapakita ng pag-alala sa mga huling mga araw ng buhay ni Hesukristo bago siya ipako sa krus at muling mabuhay. Karaniwang idinaraos ito sa panahon ng Semana Santa o Holy Week na nagaganap bawat taon bago ang Pasko ng Pagkabuhay o Easter Sunday. Sa panahon ng Mahal na Araw, ang mga Kristiyano ay nagpapatuloy sa mga tradisyon na nagpapakita ng kanilang pananampalataya, pagsisisi at pagninilay-nilay sa kabutihan at sakripisyo ni Hesus. Ang Linggo ng Palaspas o Palm Sunday ay isang araw na kung saan nagdadala ng mga palaspas upang ito ipahayag at iparangya sa misa. Ito ay isang tradisyonal na gawi na nagpapahayag ng pagtanggap at pagbati sa pagdating ni Hesus sa Jerusalem bago ang kanyang pagpako sa krus. Ito din ay nagsisilbing simbolo ng pag-asa na sa bawat pagwagayway ng mga palaspas ay nalalaman ng mga pahayag ng pananampalataya at pagtitiwala sa mga pag-asang hatid ng Panginoon.
Ang sinakulo ay isang pagtatanghal o pagganap ng mga pangyayari sa buhay, paghihirap at kamatayan ni Hesukristo. Ito rin ang nagsisimbolo sa buhay natin sa kabila ng pagsubok at hirap ng ating pinagdadaanan ay meron pa rin nananatiling pag-asa na nagbibigay sa atin ng lakas at determinasyon upang harapin ang mga hamon sa ating buhay. Ang penitensya ay karaniwang ginagawa tuwing mahal na araw at itinatapat sa paghihirap at pasyon ni Hesukristo. Upang tumbasan ang paghihirap ni Kristo, isinasagawa ito na nagpepenitensya sa pamamagitan ng pagpasan ng krus, paglatigo o paghampas sa sarili at pagpako sa krus. Ang penitensya ay nagpapakita ng kababaang loob at pagsisisi ng mga mananampalataya na may hangarin na linisin ang kanilang mga puso at baguhin ang kanilang mga buhay upang maging mas malapit sa Diyos.
Ang pabasa ay isang tradisyonal na gawi na kung saan nagbabasa o umaawit ng pasyon Isang tulang naglalarawan ng mga pangyayari sa buhay, pagpapakasakit at kamatayan ni Hesukristo. Ang pabasa ay nagdudulot din ng pagkakaisa sa komunidad ng mga mananampalataya sa pamamagitan ng pagtitipon at pagbabahagi ng panalangin at pagsasalaysay ng pasyon. Nagkakaroon ng pagkakataon na makipag-ugnayan at makipagpalitan ng karanasan at pananampalataya sa isa't isa. Ang prosesyon ay isang tradisyonal na gawi ng mga Katolikong Pilipino. Ginaganap ito tuwing Miyerkules Santo para iprosesyon ang mga imahe, at sa Biyernes Santo naman ay para naman ito sa pagprosesyon ng paglilibing na kung saan ang mga mananampalataya ay naglalakad ng sama-sama. Karaniwang kasama ang mga sagradong imahen o simbolo ng pananampalataya. Sa konteksto ng Mahal na Araw o Semana Santa, ang prosesyon ay nagaganap bilang bahagi ng mga seremonya at pagdiriwang na nagpapakita ng mga pangyayari sa buhay at paghihirap ni Hesukristo bago siya ipako sa krus at muling nabuhay. Prosesyon din ay nagpapakita ng pananampalataya at pagkakaisa, na sa bawat hakbang, itinatawid ng mga mananampalataya ang kanilang mga dalangin sa buhay.
Ang salubong ay isang tradisyonal na gawi sa panahon ng Pasko ng Pagkabuhay. Ito ang pagbati sa muling pagkabuhay ni Kristo. Ipinapaalala ng mga Pilipino ang diwa ng pag-asa at bagong buhay. Ito ay isang pagdiriwang ng tagumpay, ng kabutihan laban sa kasamaan, ng liwanag laban sa dilim. Muli, ang Mahal na Araw ay hindi lamang isang panahon ng pamamahinga, kundi isang pagkakataon upang magbalik loob sa Diyos, magpakasakit, magkaroon muli ng pag-asa, magtiwala, magkaisa at magpahayag ng pananampalataya na kahit anuman ang dumating na hamon sa ating buhay ay hindi ka nag-iisa. Ang kailangan mo lang ay magkaroon ng pag-asa at magtiwala. Ang Mahal na Araw ay isang paalala sa atin na sa pamamagitan ng pananampalataya at pagtitiwala, maaaring magkaroon ng pagbabago at pag-asa sa ating mga puso at isipan.